Boss, bawal tayo dyan.
Yes, sir.
May barrier tayo, sir.
Barrier na po tayo, sir.
Counterflow ka dyan.
Pa po. Oy, ba, isa, oy.
Yo, what is up sa inyo mga kabiyahero? So for today's vlog ay samahan niyo ako magparehistro na aking motor. So dito tamang bihis lang, outfit check, sheesh! At dito na nga sa park na to ay kamuntikan na akong matikitan ng counterflow. Sorry naman sa akin, dati kasi pwedeng tumagos dyan. Ito nga pala ay sa Malaria to, ha, Malaria Caloocan. So dati kasi pwede kasing mag counterflow dyan dahil matraffic. So ngayon bawal na pala. So mahabang usapan na pakikiusap ko sa traffic enforcer, sa team leader nila na wag na akong tikitan, at buti na lang ay pumayag si sir at napakabait ni sir dahil magpaparehistro nga ako ng motor. Nako, mawawala pa yung pangrehistro ko ng motor dahil maibabayad ko sa counterflow. Buti na lang talaga mga kabiyahero ay pumayag si sir na hindi na ako tikitan at pinakawalan na ako. Sa susunod daw na mag-counterflow na ako ay talaga namang titikitan na ako. Siyempre, uulit pa ba ako? Hindi. Lesson learned! At mga ilang minuto nga ay nakarating na nga ako dito sa LTO. So agad-agad ko na binigay ang ORCR ng motor dahil yan ang hinihingi ng LTO dito sa Quirino North Caloocan, no? And ayan, binigay ko na nga at may logbook dyan. So ilalag nyo lang o kung dito kayo magpaparehistro, mag-ilalag nyo lang kung ano nakalagay sa ORCR, yan ang ilalagay nyo sa logbook. So ayan, naglogbook lang ako dyan, nilagay ko yung pangalan ng motor ni Mrs. Yan. So eto mga kabiyahero, dito to sa Barangay 181, Quirino Highway sa North Caloocan. So sa mga taga North Caloocan niya, alam nyo yan. Sa mga taga San Jose, Bulacan, yung madadaanan nyo, alam na alam nyo to. Etong LTO dito. So ayan, buti na lang walang mas gaanong kapila-pila dito at napakalawak pa ng parking space nila, napakaganda dito. Kaya buti na lang talaga wala akong kasabay, kung hindi, nako, anong oras na ako <laughs> makakauwi. At dito sa park na to mga kabiyahero ay check na nga yung motor natin ng taga-emission. So medyo nagka-problema ako dito sa motor natin mga kabiyahero, no? Wala siyang park light, I mean wala siyang tail light. No, nang binibrake walang lumalabas. So nagtataka ako dito kasi kapapalit ko lang ng bulb niyon dahil nga i-rehistro tong motor ni Mrs. So buti na lang itong mekaniko na to sa tabi ng LTO Quirino ay merong motor shop. So napakagaling ni Kuya sa wirings. At chinek niya muna yung bulb sa battery ng ibang motor, so gumagana na. And nakita niya nga dito yung pinakadulo ng wirings ng taillight, yung ground ay hindi na gumagana. So nagduktong lang siya ng another wire And ayan, napagana na ni sir yung taillight ko. So napakahusay mo sir, saludo sa'yo. And after ko nga magpagawa dyan, hihintay na pala ako ng taga-emission. So ayan, natagalan ako kasi akala nila palit bulb lang. Pero sabi ko kasi sir, may ginawa pang wirings kaya medyo natagalan ako. So kinuha na ng taga-emission yung motor natin, no? At ayan, sabi nga ni sir ay dumiretso na ako dito sa loob para po ako ay mag-payment ng for emission sa mga test and payment po para sa insurance ng motor. So ang bayad ko po sa emission ay 560 at sa insurance naman po ay 600. So overall, ang binayaran ko dito pa lang ay 1,160 na. So ayun, medyo mabigat na. <laughs> O ayun, nakita ko na nga yung motor ko dun sa emission. So mamaya-maya i-check na nila, anuhin na nila sa roller yan. Vroom, kung mausok at kung mag-fail ba ako sa mga ibang test nila. So ayan, hopefully mga kabiyahero ay makapasa tayo para makabiyahe-biyahe na tayo. At ayan, tamang gala lang at upo lang muna ako dito sa may LTO Quirino at sakto nga ay may nagbebenta ng siomai rice dito. Kumain na muna ako. So this time ay mga 11 na yata, 11:30. So tanghalian na rin at kumain na rin muna ako ng siomai rice dahil ako ay nagugutom. Gusto ko ng siomai rice. Siomai rice. <laughs> Pagtapos ko nga kumain ay sakto ay lumabas na emission. Hindi ko na videohan at pinadiretso na nga ako para magbayad or ipasa yung mga papel na kailangan para irehistro na itong motor. So dito mga kabiyahero, dapat alam nyo yung username and password ng portal nyo, yung LTO portal nyo, dahil sila na yata mag-i-input na you are registered na dun sa portal. So ayan, kinuha ni Mama information ni Mrs. Dun sa LTO portal at nag-antay na lang ako ng mga ilang minuto. Makalipas siguro wala pang 30 minutes, saglit lang, mga 20 minutes, 10 minutes, binigay na nga sa akin tong ORCR or registration. Ayan, so rehistro na po ako mga kabiyahero. Hindi ko na na-videohan. So ang binayaran ko pala dito ay 460. So overall na nagastos ko sa pagrehistro ng motor ko today dito sa Quirino, North Caloocan, Barangay 181 ay 1,620 total na nagastos ko na yan sa pagparehistro ng motor. Kasama na po dyan ang emission at insurance at pagrehistro ng motor. So may 2 months akong delay. No? So ang dulo kasi na number ng ating ng plate number ng motor ni Mrs. ay 9. So September, October, November. So may delay ako ng months. Pero maliit lang naman, hindi naman taon ng delay niyan.
Alright. Dito nga ay dino-double check ko na yung mga papeles sa motor ni Mrs. and then uuwi na ako. Ngayon pa lang gusto ko na magpasalamat sa lahat ng susuporta sa aking YouTube channel na ByaheniBongtv, and this is my first vlog na at ang content natin ay magparehistro ng motor. So hanggang dito na lang ang video ko mga kabiyahero. Kita-kits tayo sa mga susunod kong video at huwag niyo pong kalimutan mag-hit ng subscribe, like button, at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong video na i-upload. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat and God bless po mga kabiyahero. Ingat!